Kumita sa XWorld app. Alamin ang diskarte sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket.
Kumita ng pera gamit ang XWorld app. Isa rin ba sa mga nag-iisip na mga pwede mapagkakitaan? Kung mahilig kang maglaro sa iyong free time, subukan ang app na XWorld. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Sa app na XWorld, may three steps dito. Nariyan ang sign up, work, at get paid. Ang trabaho mo lang dito ay ile-level up mo lamang ang alaga mong pet. Take note that the higher the level, the higher it earns. Also, kahit offline ka, nag-generate pa din ito ha. Aside from that, makapag-earn ka din sa iba't iba nilang palaro. Sa pag-withdraw, kailangan mo mai-backup muna sa iyong Google Drive. Don't worry dahil may guide naman ito. And then, pipiliin mo ang Blue app para sa iyong withdrawal. Tapos, maghintay ng one minute and then matatanggap mo na ang iyong earnings. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga 'di ba, hindi napupulot ang pera.
That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arena plus dot p h.